Ayan mga paps, as you can see, ito yung part na grabe yung gasgas. Ito, ito, at saka ito yung signal light. So ito yung mga papalitan natin. Sa itong parts pa lang na dumating is yung kabuuang amount is ito. Including. Alright, what's up mga paps? So may dumating na parcel. Bubuksan natin. Actually kulang pa to. Eh, check lang natin yan para ma-double check natin kung kompleto ba yung in-order natin na pyesa. Kasi nga for today's video, it's a short update lang regarding dun sa ating motor na si Honda Winner X. Dahil mga I think 2 months ago, nakalimutan ko na, eh, medyo minalas tayo. And sa di inaasahang pangyayari, eh, yan, sumemplang tayo sa biyahe natin papuntang Surigao sa may Hinatuan. So expected na yung cover natin is sira. Kaya mas minabuti nating bilhan ng bago yung ating cover. And regarding sa gastos, maya sasabihin ko sa inyo kung magkano yung price ng mga na-damage na parts sa cover ng ating motor. So ngayon, I think 5 pa lang yung dumating na parts and kulang pa. So inunti-unti lang natin. And actually, nag-order na tayo or nagpa-canvas tayo sa Honda. But yung problema is 3 months bago dumating. And yung magiging problema natin, eh, baka may mga biyahe tayo na hindi inaasahan, pangit yung motor natin. Si Blue naman, hindi natin masyadong nailalabas. So, yun. I-unbox na muna natin itong dumating na pyesa. Check natin kung kumpleto ba. Let's go, let's go. Ayan, wala nang laman. Okay. Ito yung winker, signal light.
Ito yung nasira sa signal light natin, itong dito, nabutas. Kaya kailangan talaga natin siyang palitan. So once na bumili ka nito, meron na siyang kasamang bulb, LED bulb ata to. And ikukonekta mo na lang yung socket dito para direkta na to. Ito yung sa ano, parang dito sa may cheek, left side. Kasi yung napuruan sa motor natin, papakita ko sa inyo, yung sa kaliwang banda talaga. Kasi doon yung ano, doon yung part na natumba yung motor. So ito yung sa cheek part, glossy na plastic. So once na nailagay na natin to, may papakita ko sa inyo kung ano yung mga pinalitan natin. This one. So ito yung isa sa nagasgas. Kumbaga, ito yung magsilbing cover nitong ating signal light. Yan. Yan yung magiging forma niya. Yan. Kakadikit yung dalawa. Magkakasama yan. Yan. Ayaw ko kasi na may nakikita akong ano, yung parang may gasgas sa motor. Kaya mas minabuti kong bilhan na lang. Ito yung front panel. Ayan. Sobrang wala pang gasgas. Approve. Legit. And the last one, sa pinakamalaking damage natin is ito. Alright, saktong-sakto. Ayan. Bale, yung mangyayari mga paps, ito sila yung magkakasama. Ayan. Tapos, ito. Sila yung magkakasama. Alright. Ayan mga paps, as you can see, ito yung part na grabe yung gasgas. Ito, ito, at saka ito yung signal light. So ito yung mga papalitan natin. At yung sinasabi ko kanina na glossy, dito yun ilalagay. Tulad dito. Yan. So
Masanay mamuhay sa taas ng puno.
ito na yung damage. So left part lang yung papalitan natin. And yung tatanggalin natin is yung mga bolt. Doon natin ikakabit sa bagong binili natin. And ito, tatanggalin natin to. Lilipat natin doon sa bago. So yun lang, yung magiging ano. Dali lang pala.
Alright, so natanggal natin yung yan na part at saka ito. So, may napansin ako dito sa Honda, mga paps. Ito, may mga certain parts sa lock na kailangan mong ganyanin pagkakatanggal.
Baby, you give me
Oh. Yun, isa.
giving me wind and rain.
Sobrang solid kaya di basta-basta natatanggal yung kanyang inner fairings.
Baby, you give me midnight.
Solid din talaga. Solid din pala talaga tong si Honda pagdating sa cover
Don't leave me here high and dry.
para matanggal. Yan.
Oh,
Ayun.
well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
So sa pagtanggal nito mga paps, merong apat na ganitong lock at saka ito
Don't wanna overthink it, baby.
2, 4, 6, 7 na silver na bolt at saka tatlong black.
It's just twist your body and mine.
So ito.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh.
Ayan. Balik na natin. Complete. <laughs> Sobrang kinis. So bagong bago. Legit. Yung isa sa kagandahan sa Honda, pag bumili ka ng cover nila, may kasama ng sticker tulad dito. So di ka na mamroblema bumili ng bagong sticker or decals. Kasi meron ng ito, nakalagay. Okay. Let's go. So madali lang siya. Sasalpak lang siya dito. Oh, ano lang siya kadali. Okay. Alright. Signal light. Alright. Working again. Wala na siyang butas and wala nang gasgas. Wala nang gasgas and everything here. Kaya solid, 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 solid. Medyo bumalik na siya sa kanyang alindog. So, ito yung susunod natin mga paps.
Ayan. So may mga naka-indicate na ano dito. Ito, parang mga locks. So ililipat din natin tong mga to doon sa kabila. Apat na blue lock. So may kulang pa nito. Ito yung isa sa binili natin na paparating pa lang. Kaya kulang pa. But then anyway, coming naman na yung mga in-order natin. So for the meantime, ito lang muna. Diba? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So ito yung kulang sa kabila. So di pa natin siya mailalagay kasi walang ganito. Coming pa lang yung para sa kanya. So pwede rin i-ano natin, tanggalin muna natin tong isa. For the meantime, di pa naman siya natin siya gagamitin. Tanggalin natin, lagay natin sa kabila para temporarily mailagay natin to. So sa paglagay nga nito mga paps, unahin natin to bago itong kanyang cheek na plastic pang ito. Kasi hindi talaga siya tanggalin. So balik natin. Tulak lang natin yan. Yun. Yan. So balik kintab na. Bili na nga pala tayo ng mga ganito mga paps. Yung push lock. Ito. Bumili na nga pala tayo nito. Para hindi tayo maghanap. Kasi rin, lalagyan natin ito dito. Yan. Yan yung magsisilbing lock sa gilid. Dito naman sa kabila. Yan. I think tatlo. Tatlo dito sa part na to. Yung lalagyan ng ganito. Alright. Diba? So ito, for the meantime, gas-gas. Ayan. Ayan. Temporary. Kulang pa to ng isa pero mabubuo din to. And lastly, ito. Ayan. So, tapos na. So, bumalik na siya sa kanyang original na alindog. Ayan, wala na yung gasgas dito. Yung dito lang sa may inner something dito. And dadahan-dahanin lang natin to. Makukumpleto din natin to mga paps. Alright.
So balik na natin yung bolt pagkatapos. Tapos na. And ito, ibabalik lang din natin yung stock kasi isa to sa na-damage. So yun lang yung magiging update natin for today or for tonight. So yun, thank you so much for watching. And like, share, comment, and subscribe for more videos and updates para dito sa ating motor. Let's go.